Ah, uh, yaya! Email. Yung email! Pakita mo na dali. Anong, anong email ba yon? Andiyan na ba? Email? Hindi mo ba alam yung email? ang <laughs> <laughs> alam lang dyan, mail. Mail lang ang alam niya. <laughs> <laughs> ano ba yung email na hinihintay mo? Uh, email lang naman. Wala naman yon. Email lang naman. Lola! Hoy! Ano yun? Si, Sino yun? Ano? siya Yaya. Kanin, si bayon ba yung narinig ko oh, sa na yun? O, parang si Yaya. Ba si Yaya. Si Yaya ba yun? Si Yaya ba yun? May nagsalita, ba babae. Ano ba, minumulto Lola na ba tayo? sa Tsaka Lola, Lola sinabi. <laughs> parang si... Matay. Ah! Yeah! Yaya! Yaya, ano na naman ang nangyari? Yaya, puyat ka ng puyat siya. Katuloy nakakatulog. <laughs> tingnan mo, tingnan mo. Hindi siya tulog. Roelio, Roelio, Ay, hindi pa tulog? Nandali lang. Anlamig. Lamig... Pa. Nanalamig siya, Tidora. Nandali lang. Pulsuhan mo nga. Parang tinawag ka eh. Pero na Nari ni ko. Tinawag tayo. Siya ba yun, oh, Tidora? Oh, alden, Alden, Alden. <laughs> Yung tibo? Diba? Ang lamig na katawan niya. <laughs> Hindi nga. Ala. <laughs> Wala na may pang babae dyan eh. Roelio, oh. Roelio, Roelio! Ingatan niyo!